Tayo ng mabagal na kanta.
Ngiti lang, ngiti lang, ngiti lang.
At dito ka mag...
Ngiti lang, Night, ngiti lang.
Oh.
Sobrang hindi yun.
Nico, Nico, Nico! Ngiti lang, ngiti lang.
Hindi nga tayo.
Ngiti nga lang eh. Dan, Dan, ngiti lang sa camera. Yeah. Oh, pakita mo kami, Master Brian. Urong ka pa doon, yeah.
Ano ba yung ano? Ano ba magandang mabagal na kanta? Ah.
Ah, papakita tayo nila Mike,
Ano yun? Ako na makukuha.
Uy.
nila Brian ng isang matinding tugtugan. Ano, ano, oh.
Para makuha na ka naman.
So, si cameraman.
Ano ba yung kanta ng parokya?
Ho!
Substitution po, mga kaibigan. Para sa camera.
Hik! Hi! Hik!
I take whatever.
Hi! Oo nga.
Ha?
One and only you.
Ano naka-distortion?
Ano story?
Yeah.
Yung cameraman po, ito, tutugtog po.
Patugtugin natin. Uy, kailangan nandito ka. Kailangan nandito ka. Uy, kailangan nandito ka.
Ay, ay!
Tumalikod. Tapos na ano to ah.
Yeah, yeah, yeah.
Yung katabi po niya sa kaliwa, yan yung ano, multo.
Yeah! Uh, peace be with you. Go! Yeah! Bro! F three mo, F three. F three mo. Ikaw. Stop na, two minutes na.
Tama na, pare. Tama na yan. Dali, oh.
Yun lang. Hindi, okay na.
Okay.
Ang game.
Meron pa rin yan?
Meron yan.
Eh, wala, hindi na lang ako kinukuha ng camera.
O sige, huwag ka na.
Yeah.
<laughs>
Huwag ka na.
Bibiro lang ako eh, uy!
Huwag ka na.
<laughs> Huwag naman! Bibiro lang ako eh. Ayaw ka, Mark, sumulat ako. Tayo!
Tama yan, tama yan. Dito mga kaibigan, pakinggan niyo yung tutugtugin ito, astig.
Kaya, putulin mo na yan.
Sobrang bigat ng tutugtugin yan.
Pare, ito ang pinaka-astig na uso ngayon sa mga rockers na tugtugin, ha.
Ayan.
Pakinggan niyo mabuti. Kakanta tayo ng lahat.
One, two, three. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Wonder are.
Baba.
U- yung kulit mo eh.
Uy! Bakit ba?
Kulit pare ah.
Sige po, ulit sige.
Yeah.
Rock.
Rock on, baby.
Yeah.
Rock on.
Sarap. Sarap. Sarap naman nun.
Ay, di tayo dalawa dahil scary yung joke. Rinig kaya.
Sarap eh, no? Oo, mga kaibigan, sarap.
Kaya mas malakas eh.
Uy, uy. Gago. Mga gago, no? Ayan, no?
Ano, magagawa ba tayo? Dapat umuwi na kami. Alas nuwebe eh.
Dan, A K A. Stupid Dan. Tingnan niyo po, oh. Ayan, oh. Naka-hit-hit yan, kaya ganyan yan. Tingnan niyo, oh.
Ken, dito ka para marinig kami.
Tingnan niyo yung speaker ginagawa sa speaker.
Ken, dito ka para may video kami.
Yung video.
Wala na kami. Scary siya mga motor mo. Ano ba? Gusto niyo ba? Ayaw na, ayaw na.
Tapos na po, mga kaibigan. Tapos na po.